three one four. Punta na kami sa three one four ni Habe.
Yan si Y P. Namiss niya daw ang Cabanatuan Sogo. Walang kami ulit nakabalik magbiyahe. Hindi balik bayan, balik biyahe.
Ito, three one four.
Mm, dito kasi yung tulugan namin po.
Baka nakalimutan ko na to.
Ito lang yung komportable ka dito na mura.
Ano na to? Paano na to?
Mm. Oh.
Ah, hindi ko pa nakakalimutan.
Uh, yan.
Yay! <laughs>
Mm. Buksan mo ang ilaw. Mm. Yan.
Ipapasok natin dito. Tingnan mo dito.
Mm.
Dito.
Yan. Yan ang kwarto natutulugan namin.
Oh, paano to eh?
twelve hours. Mm. Mm, yan, may ilaw na po. Yan, oh, oh. Oh.
Sili.
Oh. Yan. Yan si Y P. Mm. Mm.